Sir, available pa yung smoke silog niyo, sir?
<laughs> What's up? Nandito na naman ang kaibigan ko para manggulo na naman sa tindahan ni Mox.
<laughs> Shoutout po kay Justin Pineda.
Pahinga. So yun, ito yung special ham namin. Pag umorder ka ng ham silog, ito yung mabibili mo sa akin.
Sasara na ng tindahan si Kuya Smokes. Aga niya na sold out.
Yan, halamang gamot yan. Pag napunta kayo sa bundok, halamang gamot yan.
Mag-upload ka na.
Pero hindi muna tayo mag-upload hanggang may matuklasan tayo mas malupit. Pero nakatuklas naman tayo ng malupit kahit papano, di ba? Sobrang laki ng bundok, makita mo yung bala ng hapon. So yun guys, ito. Ito ang bala ng hapon. So may tinuturo to na punong mangga. Nalocate ko na yung area, so meron ako nakitang open tunnel. Pero syempre dahil kulang pa ako sa experience, di natin kaya yung wala. Maybe next time na lang. Thank you, thank you, thank you.
May ludo na kayo, kuya? Wala pa, sir. Wala pa. Kuya, may Ludo Ice po kayo? Sa Relax. Baka mapunta pa tayo sa 7-Eleven Capas dito. Nakatatlong 7-Eleven na tayo. Kuya, may stock kayo ng ano, ng Ludo? Meron? Ay, meron. Ay, sir, on.
Oh. Di ba? Na?
Ay, move, move, move.
Inom ko pa nga eh.
Ayan.
Bago pa. Bago. Asan?
Ayun.
Asan? Sinusundan niya tayo.
Ayun, nakita ko siya. Sabi ko, yun yung ibon kanina. Hey.